So ayan mga boss, natanggal na natin ang pautay-utay. <laughs> Tanggal na natin yung kanyang intake. Dali lang naman to, apat na tornilyo lang oh, magkakabila, apat. Apat na kanto na D dose na tornilyo. Ayan oh, dito nakakabit. Tsaka magaan lang to kasi aluminum eh. Yun nga lang, ingat lang kasi pag nasagi siya, masisira. Possible na pag bumagsak, tumama sa mga kanto na ganyan, butas yung tubo niya. So ayan oh, kita na natin ngayon yung dumi oh. Huh, grabe oh. Diba? Dumi oh. Teka, paikutin natin to. Yan. Okay. So ayan oh, kitang-kita nyo na ngayon yung dumi niyan. Kaya ibaba natin. So ayan. Oh. Dumi no? Oh. Ayun ang dumi niya oh. Oh. Wala talaga. So yung screen naman, yung yung protector naman niya dito sa cooling pin ang tatanggalin natin. Kaya inikot ko kasi doon banda, <laughs> mainit eh. Maitim na nga ako, paiitimin pa lalo. <laughs> Yan, natanggal na natin yung kanyang screen mga boss. Ayan, oh. <laughs> Radiator na lang itong natitira. So ang diskarte dyan mga boss, uunahin ko yung lower. Babaklasin ko yung lower. Kasi nakasabit yan eh. Oh. So pag inuna ko tong upper, matatanggal yan, wala na tayong sabitan, di ba? Delikado. Kaya lower ang uunahin nating baklasin. Okay? So, umpisahan ko na mga boss. So ayan mga boss, oh. Natanggal na natin lahat ng bolt sa ibaba ng uh, tangke niya. Yan. So babaklasin na natin ngayon. Pakikita ko sa inyo. Yan.
Ah.
Nagwabang ko no?
Ha?
Wabang ko ka? Wala. Ano ka?
Yes ka lang, nadala ka dyan eh.
Lala. Lang check ito boys. Bukan, mani boys.
Ayan. <laughs> Ah, okay pa. Maganda pa eh. Cool lang yung ginamit nila. Ganda pa. So, gagawin natin, ihiga natin yan. Pero maya-maya na. Yung taas na lang, di ba? Uh, inom muna tayo ng tubig. Mainit. Ayan mga boss. Natanggal ko na yung mga tornilyo niya sa taas. Sa upper tank niya. Tingnan niyo yung bolt na naalis ko lahat. <laughs> Kalahati eh. Ang dami. Masama niyan, lilinisin ko pa yan isa-isa. Aalisin natin yung kalawang para pagbabalik natin, hindi mahirap ikabit. Ayan. So yan. Alisin na natin. Ay! Yun. Bracket niya eh.
Ah, buka na eh. Buka na. Bubuka. Bubukas na to. Buka na eh, oh. Kala. May martilyo ko. Yun. O, diba? Laglag. Hindi naman masyado marumi. Oh. Okay naman siya. Kaya lang nag-overheat. Gawa nga nito, sarado na. Sarado na yung airways niya, hindi na makapasok yung hangin. Ito ko, konti pa naman yung dumi niya, oh. Oh. Bukas pa yung mga tubo, oh. Oh. Pwede pa. Ito lang, yung airways lang niya, hindi lang talaga malinis, oh. Tapos nakapatong pa dyan yung intake niya. Patong dito, eh, sarado na yun, eh. O, kaya talagang mag-overheat yung makina. Okay, so linisin ko muna mga boss, ha.